Okay guys, dito na ako sa libreng grocery. Sobrang mainit na dito, guys. Ang daming sasakyan. Iba-iba mga nandito sa parking lot. Ito ibang parking lot nila na hindi simento. Bato-bato. Dami talaga oh, kasi alam mo guys, diskarte. Nagdiskarte yung mga tao dito. Daming sasakyan to. Oh, ang layo, doon ako sa pinakadulo nagparking. Kalim bakante oh. Sus, ang daming tao guys. Daming tao. Hindi pa pareho. Oh, nga. Ngayon lang ako na ano kasi pagdating ko dito, ano, wala nang tao. Kaunti na lang ngayon. Medyo aga-aga pa ako. So, ang dami talaga. Mga tao, nagdidiskarte yung mga tao dito. Iba-iba yung mga sasakyan. May luma, may ano, mayroong bago. So, ito, line. Namimigay sila ng watermelon, daming watermelon. Kubasa.